na mag-miss si tar Tartart eh. Naan tar -tart? na ikaw, tar Tartart? Wala na, Tartart. Hindi na uwi, Tartart mo. Ay, Tartart pala natin. Okay lang. Ano gusto mo? Anap tayo bago tayo Ha? ano pala? Antay mo lang tayo mo? Ha? Ha? laksan mo, hindi ko marinig. Ano? Laksan mo. Ha? Puntahan natin. Anong sakyan natin? Cab. Cab. Hindi <laughs> man punta yung cab sa Nara. Anong sakyan natin? Ha? Sino mag-drive? Sinong tao? Sinong tao? Yan? Ayun sa so may repealing? pa drive ka? Ha? <laughs>